Maaring siya. So, ganun lang naman yun eh.
Oo. Di ba sabi ko nga sa inyo, ang buhay ng tao ay bilog, parang gulong. Iikot at iikot. Bibigyan at bibigyan tayo ng pagkakataon. Pag dumating yung kailangan, gampanan natin, gawin natin, at gawin natin sa kabutihan.
Kailangan talaga ingatan at pa- pahalagahan. Di ba? So, yun ang mga natutunan ko talaga.
Doon
Lalo na sa katulad mo, nakita mo, di ba, na yung pagsisikap talaga, hindi ka nawala ng pag-asa. Yan ang Pilipino.
Yes, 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 yes. Huwag
doon sa
Di ba?
sumuko sa mga hamon ng buhay.
mga oh,
Kailangan talaga kung nadapa ka man, bumangon ka at mas lalo mo pang galingan.
Bangon.
So yun.
Correct.
doon sa mga humahadlang, yung tinatawag natin mga basher na naging friendly mo na ngayon.
Ay, pag mga negative people, ayaw ko dyan. Kasi ako think positive lang talaga ako lagi.
Wag,
Pag negative ka, doon ka sa far away.
wag na.
<laughs>
Sa Netherlands.
Sa Mars.
Ah,
Think positive lang tayo.
Sa Neverland.
Oo, doon ka sa ibang planet.
Tsaka syempre, gano'n naman talaga yung buhay eh. Merong ups and downs. Ang mahalaga, positive ka at saka isipin mo, lagi may pag-asa, di ba?
Yes. Oo, tama ka, madam.
Ganun lang.
Habang nabubuhay tayo, sabi nga nila, may pag-asa talaga.
Isipin nyo naman, nag-pandemic, di ba? Sino magsasabi na makakaahon tayo, makaka-recover tayo, makakatulong tayo.
Tayo ulit, di ba? Oh, regarding of pandemic talaga doon ako nag-start mag-business. Oh, pero hindi hindi ganun kabilis para makilala agad ako no, katulad nito ngayon nakilala ng business ko. So nag-start ako pandemic. Oh, talagang kasi construction ako dati, nag-construction ako eh. Kaya ako nakapag-business kasi na-stop kami because of pandemic. So nagtinda ako, o gumawa ng parang, pero hindi kaagad nung nagtinda ako, nag-boom kaagad.
So, gumawa ka ng paraan para, oo, syempre.
So dumating yung point na nalugi ako, nag-umpisa na naman ulit, nalugi, nag-umpisa. Hindi pa rin ako sumuko, talagang laban lang ng laban. Kasi may mga pangarap tayo, may mga pangarap ako. So yun nga, sabi ko nga, kaya sinasabi ko lagi, ah, pag hindi pa para sa'yo, hindi pa para sa'yo.
Lalo na kung may pamilya ka.
Hintayin mo lang ang panahon na ayon din sa'yo ang panahon. So ganun yun. Ano ang mga natutunan ko.
sa'yo ma'am, may ma-advise ka pa kay Diwata? Ah,
Actually, wala naman akong pwedeng ma-advise, pero gusto ko tayo bilang isang Pilipino, kailangan natin laging gamitan ng puso, pagmamalasakit, di ba? Kahit may negosyo ka, kumikita ka, kailangan may malasakit ka sa kapwa mo. Para alam mo din na yung ginagawa mo, eh tama para sa kabutihan.
O, ang kailangan natin talaga siguro mga Pilipino, ah, magtulungan, hindi maghilahan. Kasi feeling ko pag lahat tayo magtutulungan, kunti na lang ang mahirap na matitira. Di ba?
Tsaka walang imposible.
Walang imposible. Kasi ang kadalasan kasi sa atin talaga, yung kultura na natin talaga na hindi natin maikaila naman talaga na pag mayroon nakakaangat, hindi pa nga nakaangat ng mataas, hinihila na kagad pababa.
Nangyayari. Oo.
So, kailangan talaga maiwasan natin yan. So, magtulungan, huwag maghilaan. Kasi pag nagtulungan tayong lahat, feeling ko baka wala nang matitirang mahirap sa Pilipinas. Ganun lang naman ang importante.
Tama. Tsaka lalo na mga Pilipino, masipag, matyaga, di ba?
Oo. Kailangan talaga magsuportahan. Yun ang pinaka ano, pinaka the best na gagawin natin sa kapwa natin para mas maging maayos ang lahat.
Oo naman.
Diba? Umunlad tayong lahat, hindi lang isang uunlad.
Yes, tama.
So yun.
Di ba?
Kape muna ako.
Hindi lang siya successful, pero pati yung spiritual at saka yung pananaw sa buhay, napakaganda.
Hindi pa naman ako successful talaga. Uh, successful ako sa kaibigan. Pero pagdating sa financial, sa pera, hindi pa naman talaga. Sa totoo lang. Yun nga lang kasi, medyo nakakaluwag-luwag ng kaunti.
Pero at least, kaya mo na.
Hindi katulad ng situation ko dati na talagang sa stage ng kahirapan. Pero ngayon naman, ang tawag lang dito is medyo nakakaluwag-luwag lang ng kaunti. Pero hindi pa lang talaga sabihin nyo na milyonaryo na talaga. Wala pa po talaga. Wala pa.
Medyo at least komportable na, di ba?
Diba? Oo. At saka nagpapasalamat ako kasi binigyan ako ng blessings na katulad nito ngayon na, diba? Hindi na ako hirap na hirap sa buhay. Diba sabi ko nga, nasa stage ako ng kahirapan. Kasi kasipagan lang talaga yung yung magiging daan, may puhunan para makaahon tayo sa kahirapan.
Puhunan.
So yun.
Ayan ah, ang dami nyo natutunan ah. Baka mamaya kayo na yung mga susunod, di ba? At least magiging masaya lahat eh. Kasi bigyan lang natin ng inspirasyon yung bawat isa.
Oh, alam mo, madam, ah, nagpapasa...
Ang galing ng magic.
<laughs> Maganda yung po.
Grabe, ang galing talaga ng Pilipino dumiskarte. Nakita mo yung biglang may, ayan na, para hindi mahirapan.
Ako na ate, ako na para mabilis mabilis. Oh.
Oh.
Diwata, may gwapo sa likod.
Wow.
May isang model sa likod, Diwata.
Um, alam mo, hindi pa talaga ako mayaman.
May model sila.
Katunayan nga talaga, ah, paubos na yung puhunan ko. Mabuti na lang talaga, madam, hulog ka talaga ng langit.
Aba, syempre, ganun na.
Pwede, pwede ba makautang?
Hindi lang utang.
Yeah.
Ayan o, ayun o.
Ibibigay ko pa.
Ayun
Mabuti na lang
Ayan.
o.
talaga, oo, nandito si
Oh.
<laughs>
madam.
Grabe.
Ang galing naman. Ang galing sa hindi. <laughs> Bilib talaga ako sa mga Pilipino.
Ah, Diwata, anong ah, pakiramdam na binibisita ka ng mga ah, kilalang mga tao?
Alam mo, maraming salamat talaga, na-appreciate ko yan. Kasi di ba, sino ba si Diwata para puntahan ng mga artista, mga big time, mga media, di ba? Nagpapasalamat ako at saka na- na-appreciate ko yung effort nila na pinuntahan ka dito.
Yan, katulad ni ma'am.
Isang malaka, isang marangal, isang malaking karangalan yan para sa akin. So maraming salamat, di ba?
Hindi naman.
Ang tawag dyan, blessing. Di ba? Maraming salamat. Blessing yan yung mga ganyan. Katulad kahapon, di ba?
Tama.
Um, meron dumating, pinatawag ako, nag-abot ng cash. Actually, in-upload ko nga. So maraming salamat. Ang tawag ng blessings kasi napapansin ka talaga tayo.
Hindi mo ini-expect yun eh, di ba?
Oo. Hindi ko ni-expect. Kung hindi dahil kay God, wala tayong matatanggap na gano'n. So, ibig sabihin, Diyos ang naging daan para puntahan ako ng mga tao. Naniniwala ba kayo doon?
Yes,
Yes.
Yes!
amen.
Mabuti naman, naniniwala kayo.
Naniniwala ba kayo doon?
Amen.
But of course.
Amen.
<laughs> O isipin nyo naman, magtatagpo kami ngayong araw na to, di ba?
Kaya maraming salamat.
Oo nga, hindi natin akalain na nagtagpo
Sa blessing.
Yeah, blessing yan talaga.
kayo, di ba?
Kasi biruin mo ha, ah, galing pa kami ng event at ah, talagang ah, dumayo pa si Miss para tumulong dito sa
Reunion. Reunion tayo. Reunion.
Diba, pagod na si Madam pero uh, nagawa niya pa rin pumunta dito sa akin para mag-meet lang kaming dalawa.
di,
So, ang tuwa, naka, ano, nakataba ng puso.
Mm.
Maraming salamat sa iyo, Madam.
Mm. Kaya,
Maliban pa doon, nag, hindi siya kumain ng tanghalian dahil gusto niyang kumain dito sa'yo. <laughs>
Sabi ko, gusto kong tikman yung pagkain mo.
oo nga.
Pwede naman, Madam, kung uh, mahilig ka ng pagkain kali, so matitikman mo naman yung pagkain.
Aba, syempre naman, bakit naman ba? Basta Pilipino pagkain, gawa ng Pilipino, tatangkilikin natin yun.
Ang alam ko kasi kumakain ka sa mga Shangri-La, sa mga
Ay,
Bilis to ah.
Kasi mga Pilipino ko, syempre, unang tatangkilikin ko, mga Pilipino.
Mga Shangri-La, mga Shangri-La, Okada, mga City of Dreams, mga ganyan ang pinupuntahan, mga Mall of Asia.
Wow.
So maraming salamat no.
Ay, hindi. Ibang bansa tayo.
Ngayon naman Diwata Pares naman. So maraming salamat sa iyo.